Hello, good morning. Ohayo gozaimasu, guys. <clears throat> Good morning. Good morning, ohayo gozaimasu. Uh, today is Monday. Time check is seven thirty A M. So, pupunta tayo ngayon sa Malolos City Hall dahil attend tayo ng flag ceremony and may courtesy call si, si Mayor Christian Natividad para sa mga medalist ng CLRAA Meet twenty twenty-four. Kaya tara, let's guys, samahan nyo kami papuntang Malolos City Hall. Okay, bye-bye. <clears throat> So yun guys, dito na tayo sa City Hall.
So, hanapin ko sila kung saan yung flag ceremony. Asan? So, ayan guys, dito na tayo sa harap ng Malolos City Hall. So, ayan yung mga naka-jacket na red. Doon sa kabilang side is yung mga player. And then dito sa nasa harap yung mga empleyado rito sa Malolos City Hall. So, ayan, antayin lang natin mag-start.
Itaas po natin ang ating kanang kamay at sabay-sabay na manumpa sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino.
Ako ay Pilipino.
Buong katapatang nanunumpa
Buong katapatang manunumpa
sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag
sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag.
na may dangal, katarungan at kalayaan
May dangal, katarungan at kalayaan
na pinakikilos ng sambayanang makadiyos,
na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao, at makabansa.
makakalikasan, makatao, at makabansa.
Muli po natin itaas ang ating kanang kamay para sa panunumpa ng lingkod bayan. Ako'y isang lingkod bayan.
Ako isang lingkod bayan.
Pangangalagaan ko ang tiwalang pinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan at kahusayan na walang kinikilingan.
Katapatan at kahusayan na walang kinikilingan.
Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan.
Magiging mabuting halimbawa ako. Nagbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking
Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan
sarili kakayanan
upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko ang buong kahusayan at sambayanan.
upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko buong kahusayan ng sambayanan.
Hindi ako makikibahagi
Hindi ako makikibahagi
sa mga katiwalian sa pamahalaan.
sa mga katiwalian sa pamahalaan.
Pipigilan at sisiwalat ko ito
Pipigilan at sisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan.
sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa.
Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang makadiyos, makatao, kalikasan at makabansa.
Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa at panatag na buhay.
Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa,
Sa mga tungkulin at hangaring ito, kasihan nawa ako ng Maykapal.
Kasihan nawa ako ng
Inaanyayahan po natin dito sa harapan ng aming ina ng Division of Malolos, ang aming, ang aming pong Madam Leilani Samson Cunanan. Ma'am, samahan niyo po kami dito sa harapan. Ang aming pong Chief of Staff, ang ating pong Chief of Staff, Sir Ferdy Durupa, tara po dito. Ang ating pong Attorney Konsehal, Nina Bautista. Muli po ay magandang umaga po sa inyong lahat. Nais po namin um, nating bigyan ng uh, pagkilala ang mga lumahok at mga nanalo noong twenty twenty-four Local Literacy Conference Home Research Caravan of the City Government of Malolos na ginanap noong Abril twenty, uh, April twenty-two, twenty twenty-four. Unahin na po natin from the City Arts, Culture, Tourism and Sports Office, sina Sir Frederick John Macale and Maricheche N. Santos. At ang mga counterpart from the L G U, Sir Rolly Marcelino and Marichel A. Santos.
Sila po ay itinanghal bilang Best Research Presenter na may, uh, na may pamagat na Vamos Malolos, Redesigning Lakbay Republika Heritage Tour to Further Historical and Cultural Literacy. Muli po, palakpakan po natin sila. At ang lahat po na naging kalahok sa Project I-Reinforce, dito po tayo sa harapan para po bigyang pagkilala.
Natanong, natanong ni, natanong ni Mayor, ano, nanalo ba yung anak mo? Silver lang ako. Nakilala ka ba ni Mayor? Natanong ako, nanalo nga ikaw. Bimba, tinatanong din ni Bimba. Natanong ni Bimba kung nanalo. Sabi ko silver. Okay daw.
Ako, hindi ko na iisa-isahin itong ano ha, tatawagin ko na lahat. Ang babanggitin ko lang.
Commend you for being adjudged as the Idol of the Month for April twenty twenty-four. This implant was conceptualized to give recognition and appreciation to our uniformed personnel assigned in different municipal city police stations and unit P M F Cs of Bulacan Police Provincial Office, who are hardworking and efficient in their respective tasking while uplo-, upholding the rule of law and enforcing public safety.
Shoot.
Their diligent efforts are clear manifestations of their professional competence.
Ay, uh, overall, eleventh place po tayo. Ngayon po, nag-improve po tayo. Tayo po ay ninth place. Nakakuha po ng uh, sixteen golds, twelve silvers at eighteen bronze. Hindi ko na po iisa-isahin. Palakpakan po natin ang mga kabataan nagwagi sa ating Central Luzon Regional Athletic Meet. Kasama po ang kanilang mga coaches. At siyempre po, pinamumunuan po ito ng ating School Division Superintendent, Doctor Leilani Samson Cunanan, C E S O five. Ma'am, dito po tayo sa harapan. At ang ating pong uh, Chief Education Supervisor, Ma'am Signa Briones. Ang Division Sports Officer po, Sir Arman Enescas. Ah, sa elementary, third runner-up overall. Ah, sa elementary, okay. Pero overall, ah, sila po ay, uh, ang tayo po ay nagkamit ng uh, ninth overall. Opo. Ang ating pong uh, mga atleta ay uh, tatanggap at pagkakalooban ng pamahalaang lungsod sa pangunguna po ng ating uh, ginagalang Attorney Christian Natividad, Mayor.
Ng halagang uh, five thousand sa gold, three thousand sa silver, at two thousand po sa bronze. Kung ito po ay kung ano lang po yung pinakamataas na nakuhang award ng bata. Ang ating pong uh, most B-medal uh, player ay mula po sa swimming, nakakuha ng limang gold. Ngayon, wala nga lang po siya at may interview po sa U P. Si Kaylin Day Salak mula sa Lord's Angel Montessori. Ang mga bata po ay tatanggap ng five thousand gold, three thousand silver, and two thousand gold. Kasama po tatanggap din ang kanilang mga coaches, assistant coach, and chaperones. Yung badminton po, ang badminton po, walo pong gold medal ang pinaglalabanan sa badminton. Ang nakuha po ng Malolos ay limang gold, dalawang silver.
Ten tennis.
Yung isa po, yung tatlo po ay uh, pinaubaya na sa iba.
Lalar tayo. Sige.
Ayan. Ang mga nag-gold medal po ay magkakaroon ng pagkakataon na makalahok sa gaganaping uh, palarong pambansa sa Cebu City sa July six, twenty twenty-four. Okay, muli po palakpakan natin ang ating mga kabataan. At ka, sa auditorium po tayo. Nandito na rin po at uh, kasama natin, meron po tayo isang manlalaro ng badminton na napili para katawanin ang ating uh, bansang Pilipinas.
So, ayan, di pa tayo ngayon dito sa fourth floor. Kasi dito sila ah, bibigyan ng award. <clears throat> Awardan yung ating mga athletes. So, bali ang gold medalist is makakakuha ng five thousand and silver medalist is three thousand and bronze medalist is two thousand. So, antayin lang natin, inaayos nila yung mga documents nila na kailangan. Kailangan kasi nila ng Xerox copy ng I D.
Next is Lugmao. Lugmao and Malate. Lugmao, Malate, Badminton.
Marco Mateo.
Marco Oscar Fidel Mateo. Ang Lugmao. Malate.
So ayan guys, kinukuha na nila yung kanilang incentive na three K para sa silver medalist from Mayor Christian Natividad.
Swimming, Salak. Salak. Salak.